Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Ginan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another uh, O G battle na naman, pero ang nag-request nito is uh, walang iba kundi si Lobelia Nadwa. So Madam Bossing, di ba? Lobelia Nadwa, shoutout sa'yo. Ang dami na nating uh, rec- uh, na-review na request mo dito sa channel natin ngayong month of June. So, yun, shoutout, shoutout, and thank you sa suporta. And sana suportahan mo rin yung uh, own clothing natin at nasa description yung link ng Shopee. So, suportahan nyo rin yon. At hindi lang si Madam at lahat ng viewers natin, subscribers natin. Dalawin nyo guys, dalawin nyo yung uh, uh, Shopee. Andun yung uh, mga designs. Nasa intro ko rin, no? Hindi pa ako nagre-release ng bagong designs kasi inuubos ko muna yung mga stock ko. So, ayun. And uh, ito, Damsa versus uh, Smugglaz. Debut battle ni Smug eh. So, hindi ko napansin yung kay Damsa. Hindi ko na kasi binalikan. Basta nag-random na lang ako ng play. Tapos nakita ko nung pag-upo ko si Smugglaz na yung pinapakilala. So, debut battle ni Smug. Kay Damsa, I don't know. Pero parehas silang ano eh. I think parehas silang uh, uh, ang bata pa nila dito, nineteen. Di ba? Di ba? nineteen years old. Grabe. So, si Damsa, di, nineteen din ata si Damsa. I don't know. Di ko, di ko masyado nakita talaga yung, yung info kay Damsa. So, ayun. Uh, shoutout, uh, Lobelia Nadwa, at ito yung O G battle na request mo. Damsa versus uh, Smugglaz. So, game.
Isang minuto kay Smugglaz, tahimik lang pare. Tahimik lang, tahimik lang.
Ikaw pala si Damsa? Ang bunga ng pagmamahal ni Bentong at Pokwang na di pinanagutan? Naulila, nagutom, nabilad sa araw, kaya yan ang kinalabasan! Kaya ka naman pala espesyal, kasi hindi ka normal. Nung pinagbubuntis ka ng nanay mo, kala niya siguro vitamins yung kortal.
Ano yung Kortal, guys? Ano yung Kortal? Hindi ko alam kung ano yung Kortal eh. So, sorry, hindi ko nagets yung ano ni yung linya ni ano ni Smug doon.
Buntis ka ng nanay mo, kala niya siguro vitamins yung kortal.
Alam kong hindi ka pangkaraniwan kasi yung emosyon mo hindi ko kayang kapain. Kasi kahit nakangiti kay parang nakasimangot ka pa rin.
Hmm.
Para mas mukha ka nasunugan at namatayan sa inilalarawan ng mukha mo. Mukha kang malungkot na paa kasi yung mukha mo ay puro kalyo. Kahit ipakalay ka nobelo kasaka mong baliwala. Kung gusto mo yang mawala, itry mo na magpahilot ng mukha. Kahit nakakatakot yung pagmumukha mo, di mo ko mapapadapa. Isa ka lang agilang maangas na may bingot sa tuka. Kapag natikman mo kung paano ba ako dumurog, siguradong hindi ka na uulit tumikim. Oo nga maputi ang kilikili mo kaso kapag itinaas may mga guhit na itim. Ang talas ng karakas mo, pati yung mga papamalas mo. Okay na sana yung angas mo, kaso nainom mo na ba yung gatas mo?
Time! Sa minuto, time's up.
Okay. Hindi pa ganun kadirekta yung atake ni Smugg, no? Although, ano, uh, props dun sa, syempre, naka one two, sabi ko nga sa inyo, uh, ang format talaga halos lahat ng uh, Battle M C netong uh, fourteen years, thirteen years, twelve years ago, 'di ba? Ganun eh. Yung format nila is one two one two yung atake. So, yun. Litaw na litaw naman sa sa sulat ni, ni Smugg. Uh, di ka, di nga rin alam kung sulat yun eh. Possible freestyle pa yung iba doon. Diba? Kasi kilala natin si Smugg na uh, freestyler eh, diba? Kahit na malinis yung performance niya, akalain mo sulat, pero in the end, tayo na freestyle pala, diba? So we don't know if that's freestyle or uh, writtens, diba? We don't know. Pero uh, from that uh, round, I think ano eh, hindi pa ganun kadirekta yung atake ni Smugglaz dito. So may mga ano pa siya dito, may mga sa tingin ko uh, hindi pa ganun kabibigat, may marami pa siyang fillers. Basta hindi pa ganun kadirekta kay Damsa yung uh, atake niya dito. So, yun. Actually, pwede siyang ano eh. Lagi yung lagi ko sinasabi. Yung lagi ko sinasabi na ano na pwedeng ano, pwedeng is uh, pwedeng sabihin ni Smugglaz o yung mga ganung linya kahit hindi si Damsa yung kalaban. So, pwedeng ganun eh. Di ba? So, yun. Uh, round one ni Damsa. Pakinggan natin. Bata pa ni Damsa dito ah.
Bilis mag-rap. Snatcher! Este, dispatcher. Andun yung entrance sa labas, pero bakit nandito yung bouncer? <laughs> Ang bilis mo ngang mag-rap, wala naman direksyon, parang kunehong dam- nabulag. Yung mukha mo parang kinalabasan pag nagkantutu- nagkantutan si Suneo at Damulag.
Hmm.
Alabang, alabang, alamang, yun ang inulam mo kanina kaya ang daldal ng bunganga mo. Abot dito, hininga mo parang sinisipa yung mukha ko. <laughs> Ang laki ng butas ng ilong mo, kita ko na utak mo. Tanong ko lang, dyan ba natutulog tatay mo?
<laughs>
Alam ko na sa tugmaan na to, ito'y preparado. Pero yung mga sinasabi niya na matutulin parang putang ina, di na makabisado. Planado kasi yung utak mo parang pinlansya. Tingnan niyo yung katawan, yung mukha pantao, yung katawan pambaka. <laughs>
Ayos ah.
Nagmamabilis, nabababangis, akala mo kung sino matalino. May pangarap kasi to, si Superman maging superhero. Nakakahilo ka bumanat, pakalat, pakalat, hindi na kailangan pilitin. Baka mamaya kapag ikaw na nagmatulin, yung mga tao sa'yo mabitin.
Ooh. Tabla yung round one, guys. Pero parang bitin yung ano. Parang bitin yung round one ni, ni Damsa. sixteen lines ba yun? Parang hindi eh. Diba? Sa tingin ko parang hindi sixteen lines yung ano, yung nispit ni Damsa. Yung kay Smugglaz naman, I think sakto. Kung may sobra man, parang siguro isang linya, dalawang linya lang sobra doon. Pero yung kay Damsa, feeling ko ano, feeling ko bitin yun. Diba? Hindi, feeling ko ano lang yun. Basta bitin, hindi siya umabot ng sixteen. Feeling ko lang naman. Kasi ang bilis eh. Diba? Pero, itatabla ko yung round one sa score na seven points. So, bakit? seven points kasi si, si Damsa, ganun din yung atake niya. Hindi pa ganun kadirekta kay Smugglaz. Pwede rin niyang i-spit yun kahit hindi si Smugglaz yung kalaban niya. Diba? So, applicable sa iba eh, no? Ganun din yung atake ni Smugglaz. So, uh, ano pa? Pa same pa sila ng approach dito. Same pa sila ng build ng ano, or ng build ng, uh, ng writtens na hindi pa ganun kadirekta. Although andun yung mga suntok na sabi natin haymaker, pero yung para sa isa't isa, yun yung hinahanap ko eh, or yung yun yung uh, nilulook forward ko. Kayang-kaya naman eh. 'Di ba may mga battle, may mga battle tayo na na-review na fourteen years ago, may mga direkta, 'di ba? So yun yung hinahanap ko, no? Feeling ko ano pa, hindi pa ganoon ka ka uh, solido tong both ha, round one nila, 'di ba? Tabla ko muna to, tabla ko muna to seven points. Hindi pa ako makapag-decide. Malakas yung Smugglaz, malakas yung Damsa, 'di ba? So all muna to sa seven points.
Ayaw mo na mabilis. Okay, dahan-dahan kung sasabihin sa'yo na ang pangit-pangit mo, ang bobo-bobo mo, tapos ang baho-baho mo!
Hmm.
Parang hindi mo talaga mapigilan magpabilis eh. Ang galing-galing mong mag-rap kaso ang baho ng hininga mo. Aning-aning ka magpanggap kasi ang pau katang ina mo. Ang dami mong nalalaman, magsipilyo lang hindi. May bulsa ka sa balat, dami mong binchingko sa binti. Nakasagot ka lang ng kaperanggo, tingin mo na niyan may utak ka. Sampalin kaya kita ng burat ng ina mo para magtigil ka ng hinayupak ka. Kanina ko pa napapansin, alangan lagi yung lakad mo pati yung pwesto ng tayo. Siguro pinagkasya mo na naman sa'yo yung brief ng utol mong bunso.
<laughs>
Alam mo, sa totoo lang ganito tayo. Malaki ang pinagkaiba. Kaso nga lang, ang di lang talaga totoo doon, hindi ka ito, kasi ito ka. Hati kayo ng nanay mo.
Pwede ba kitang ma-interview kung ilan ang mga nalalaman mong lingwahe? Concern lang ako kasi baka pagkakaintindi mo sa battle ay bote. Kung sa bagay, pwede naman kasi palagi kang basag. Isa kang endangered species. Alam mo kung bakit may utong ka sa bayag. Matapos, matapos kitang lunurin sa duelong malagrind time, lahat ng mga kasama mong dun galing re-respeto na sa blind rhyme.
Ganun pa rin yung ano, ganun pa rin yung atake ni ni Smugg. 'Di ba? So kung napansin nyo, indirect talaga eh, no? Indirect 'yon. Para sa akin lang naman. Kung para sa inyo, direkta kay Damsa 'yon, edi go. Pero sa tingin ko ano eh, uh, hindi pa ganun kadirekta 'yon, no? Malalakas yung mga mga linya ni, ni Smugg, pero hindi talaga siya built for Damsa, di ba? Pwede mong ili, pwede mong palitan eh. Pwede mong palitan yung karap ni Smugglaz diyan, tapos yung spit ni, ni Smugglaz, ganun pa rin, di ba? So it may ano pa, may hinahanap pa ako. Tignan natin kung sino yung unang makaka makakaparinig sa akin ng hinahanap ko. So game.
Okay. Bilis mo mag-rap. Pare, marami kami. Huwag mo iganon yung ilong mo, baka masinghot mo kami.
<laughs> Tawa ko dun ah.
<laughs> Mabilis ka palang mag-rap. Ako'y nabigla. Ganito palang reaksyon ng mukha, ng sinaunang mukha. <laughs> Tao ka pala dati, kala ko kanibal ka. Nanggaling ka sa kunal kasi puro angal ka. Puro atungal ka, akala mo kasi ikaw na pinakamatulin. Yung katabi mo sa sobrang bilis mo naduling.
<laughs> Tawa ko dun ah.
Kapag pumupunta ka sa ganito, ubod mo ng R T. Kapag nasa party, hindi siya kampante pag di niya suot ang panty. <laughs> Freestyle laban sa lyrics nito. Nako, susunugin ko to. Mumultuhin kita, aswangin kita parang bahay kubo sa mundo. <laughs> Anong ibig sabihin kung gusto mo namang silipin? Isipin mo na lang kung kumpleto ang iyong ngipin.
Hmm.
Wala kang masabi, gusto mo lang sa babae. Oops, merong kulang. Yung ngipin may bakante. <laughs>
<laughs> Gago.
Time. Sa minuto, Smugglaz.
Okay, iba yung approach naman ni ano dito, ni ni ni, ni Damsa. Mas ano siya, mas accurate yung mga pata para sa akin lang naman, no. Mas accurate yung mga patama ni Damsa kasi sabi ko nga sa inyo, 'di ba? In, hinahanap ko yung ano, yung linya na para sa isa't isa. So, I think si Damsa yung una kong uh, si si Damsa yung unang nakapagparinig sa akin noon kasi Ayun, umaano siya, wag, sa, yung rebuttals pa. Although may, may uh, linya si Damsa kanina sa round one na uh, malaki yung butas ng ilong something, diyan ba natutulog yung tatay mo, 'di ba? Sa round one may ganun. Pero pwede siyang applicable sa iba eh, 'di ba? Pwede siyang applicable sa iba na na hindi si Smugglaz basta malaki yung ilong, 'di ba? Pero pagdating sa round two, uh, mas ano na 'yon, mas uh, para sa akin mas kumokonekta, mas direkta 'yon kasi <laughs> yung uh, wag mong iganito yung ilong mo sa baka masingot mo kami. Uh, meron pa eh. Yung uh, yung kulang yung ngipin something. Nakita ko rin kasi ano, parang uh, may uh, may may ay, ano dito, may space si Smugglaz dito. Parang kay Loons, 'di ba si Loons may ano, may space yung ano sa yung ngipin sa gilid. Parang ganun. Something napansin ko lang naman. Pero hindi ko akalain na gagawang gagawing anggulo ni Damsa dito yon. So props doon. Ang bilis ng uh, ano niya doon. Ang bilis ng uh, utak niya doon makagawa ng ganong linya, 'di ba? So okay 'yon para sa akin. So kaso may ano eh, may stutter siya konti doon. Tapos yung ata magkaiba sila ng ano ng uh, ng build dito. Si si Smugglaz, sabi ko nga di, di, di natin alam kung ano, kung uh, writtens ba yon or uh, freestyle. Then kay Damsa naman, I think nagsabi naman siya na freestyle versus writtens, di ba? So kay Damsa, halata mo na ano eh, na nangangapa siya no, kasi minsan hindi niya nakakapa yung ano, yung uh, next na linya, di ba? Ang hirap, mahirap yung round two kasi si Damsa may stutter pero effective, mas direkta, comedian, di ba? May pagka-comedy eh. Tapos yung Smugglaz naman, naging technical sa round two. Tapos medyo hindi pa ganun ka-direkta, hindi pa ganun kabibigat. So ano eh, balik, baliktad eh. Si Damsa, effective through jokes. Si Smugglaz naman, ineffective. Tapos technicals, magkaiba. Tapos sa performance naman, si Damsa may konting stutter, then si Smugglaz dire-diretso. So magkaiba eh, diba? Kontrapelo yung performance. So uh, pwede nating ibigay kay Smug sa linis ng performance. Pwede rin naman nating ibigay kay Damsa sa effective na lyricism. So mahirap, diba? Yung round one, tinabla natin kasi parehas silang uh, may indirect na nasulat. Parang hindi tumatama sa ano eh, sa isa't isa eh. Maganda yung, maganda yung performance ni Smug pero hindi mo alam kung tumatama ba kay Damsa. Ganon din si Damsa, okay yung performance niya pero ganon din, indirect din yung kay Smug. Di rin natin alam kung tumatama yun. So, tinabla ko yun. Pagdating sa round two, nagkaroon ng kontrapelo sa performance. Smugglaz, ang linis ng performance pero technical. Tapos, hindi pa ganun ka tumatama yon para sa akin. Then kay Damsa naman, Kay Damsa, ano eh, uh, comedy, freestyle, pero, ah, ayun, comedy, effective, freestyle, pero may ano, may konting uh, stutter, di ba? So, mahirap timbangin, di ba? Kung ako, pwede nating ibigay kay Damsa yon. Kasi para sa akin, mas effective siya. Kung kayo, pwede nyo ibigay kay Smugg kasi sa linis ng performance. Pero sa akin, ang hirap eh. Uh, sabi ko nga sa inyo, ilang beses ko na to sinabi sa inyo, ayoko mag-judge ng ganon sa ganong ano eh, category. Kasi, ano eh, parang unfair nun eh. Parang dinisregard mo yung, yung uh, performance ni ganito dahil sa, sa parang okay yung pinakita niya kaysa naman dito, which is okay rin naman. Di ba ang hirap eh. Tatabla ko ulit to pero I think mas mataas na score. eight points. Kung sa round one, seven, tabla ko to sa eight points. So parehas lang may fifteen points. Round three, pakinggan natin. So ganun ko uh, i-judge yun, itatabla ko muna ulit yun. Kasi yung hirap eh, hirap balanse nun. So yun, round three, pakinggan natin.
Alam mo, itong ilong ko, mas malakas pa to sa shotgun na double zero. Kasi lagyan ko lang ng cornic yan, ising ako sa'yo, sabog na ang iyong ulo.
<laughs> Yun lang, na-rebat.
Minsan natanong mo na ba sa nanay mo kung paano ka umusbong?
Na-rebat.
Kasi lalabas ka lang kung tumbong at matras niya ay magkarugtong. Kaya please lang, huwag kang parang starstruck kung mag-angas. Kasi kahit maayos na i-drawing yung mukha mo, abstract yung lalabas.
Hmm.
Alam nyo, Rap, sa tong kalaban, kahit amoy nito'y maasim. Oo, Damsa yung pangalan, pero masawig ni Dhalsim.
<laughs> Okay.
Tang inang mukha to! Ang pangit ng mukha mo! Thank you, Lord, kasi hindi ko naging kamukha to!
<laughs>
Kaya pala yung nanay mo din na magkando gaga sa kakadasal kasi hindi ka na doon niya makontrol simula nung maati ka sa Barbie doll. Ang kamalasan dala ng pagmumukha mo ay mas matindi pa sa puwet na may balat. Ang tawag sa mukha mo ay fruity kasi fruity gyawat.
Wala na.
Nung una pa lang durog ka na kahit sa freestyle mo ay segue. Kaya fuck you ka forever! Advance happy birthday! Ah, pero fuck you ka pa rin!
Tang ina, biglang lumakas yung round three ni ano, Smugglaz. May O T siguro to. Umabot ng fourteen minutes oh. Pero tapos na halos eh, 'di ba? Tignan natin. Pero ito yung strongest round ni Smugg. Oh, dumas direkta na. Nagsasabi na siya ng Damsa something. Tas yung mga yung rebuttals niya doon actually nakuha ni ni Smugg ni Smugglaz yung pinaka-momentum, 'di ba? Mas malakas sa shotgun, double zero, 'di ba? Cornick sa bugyang ultas. Basta yung Damsa, Dhalsim, angas nun. 'Di ba? So strongest round actually. Round three ni Damsa. Yung fruity, nakakatawa rin yun.
Pakyo ka rin.
<laughs>
Pati Dunggalo, dinadami mo, di naman ako Dunggalo. Bakit? Sino ka ba? Eh, nung pakialam ko kung mabilis kang mag-rap, bakit? Matindi ka ba?
Hmm.
Di ko kailangan sabihin kung ano yung gusto mo. Alam ko kasing naghanda ka, kaya ito ang ginusto ko. Yung matalo sa una, pangalawa, talunin kita. Kung meron pang round three, lulupugin kita. At kung naging punching bag ka, bubutasin kita. Ang kaso nga lang, cannibal ka. <laughs> Wala akong masabi kasi ayokong umarte. Boxing ako, yung aral mo, karate. Yung ilong mo ang dami, nakakamangha. Sa tibay ng ilong mo, pwedeng patungan ng bangka. <laughs> Mag-isip ka na ng mahaba para mga tao mapahanga. Paglingon ko sa mukha mo na andito yung baba. Isipin mo pa rin, yung mga sinulat mo, tanda mo na ba? Grade two ka lang noon nung pinag-aral kita.
<laughs> Dito ako pinag-aral kita.
Pulubi ka lang dati nung pinulot ka ni Gab. Tangina, nagko-computer ka, hindi mo alam yung tab.
Anak ka ng pitong kuba ang
Okay. Uh, Smugglaz yung round three. So, I think, di ko alam kung may O T eh. Pero feeling ko may O T kasi may five minutes pa. Pero para sa akin, one and two tabla yon. Pero round three, strongest round ni Smugglaz. Bigyan ko ng nine points yon. Then si Damsa, ang dami niyang stutter doon. Ang dami niyang, uh, I think, mga linya na hindi, nag-freestyle siya eh. Feeling ko eh. So, hindi rin, parang ano, uh, one and three ni Damsa parehas. one and three ni Damsa parehas yun. Round two yung strongest round din ni Damsa. Pero yung round three ni, ni Smugg, pucha, it's grabe yun. No, ang lakas nun. So, one and two tabla, then round three Smugglaz. So, that's uh, twenty-three ata. Hindi, fifteen, twenty-four. twenty-four to twenty-three. Tama ba ako? Tama ba? Tama ba? Kasi seven eight seven kay uh, twenty-two pala. seven eight seven para kay uh, Damsa. fifteen plus seven. So, that's twenty-two. Then, Smugglaz naman, uh, meron siyang seven, eight, and nine. So, di ba? Malayo, malayo. two points. two points yung uh, uh, naging pagitan. So, fifteen, twenty-four. So, twenty-four to twenty-two in favor of Smugglaz. one and two tabla. Pagdating sa round three, strongest round ni, ni Smugglaz yun para sa akin. So, nakuha niya yun. So, yun. Smugglaz ako dito.
Hindi pare. Parehas veterano, matatalas ang isipan.
Round one, nakuha ni, ni Smugglaz, Bumbo.
Mm.
Round two, pinalo rito si Tropa. Nakuha ni Damsa. Sa round three, nahirapan ako eh. Para sa akin, O T, isa pa, isa pa matinding bayuhan.
Ako nga pala ulit sa Apex.
Yeah!
Round one, nakuha ni Smugg. Round two, ganun nga, nakuha ni Damsa. Tapos round three, medyo pantay sila eh, kaya O T rin.
Yeah! Yeah, parehas magaling, parehas mabilis, uh, malupit. So, O T.
Target easy lang. Round one kay Smugglaz, round two kay Smugglaz pa rin. Yung round three tayo sila, so Smugglaz.
Okay.
Patas. Smugglaz.
Kahit na ba anong sabihin ko, O T na eh, di ba? So, wala na, hindi ko na kailangan mag-decide. So,
O T na.
Wala na akong sasabihin, O T na, sino na
O T daw. So, let's see, let's see. Panoorin na lang natin to. Tingnan natin kung sino yung panalo sa O T, pero para sa akin, Smugglaz na.
una kanina? Damsa. Sa minuto.
Naka-blind rhyme na damit. Short, pamporma. Pagdating sa sapatos, medyo hawet, haweg ng bota. Freestyle ba, digmaan mo o lyrical? Bota, oh. Bota yan, huwag kang umatungal. Ang hilig pumorma ang suot, kwintas na peke, yung katawan ng taba pero may lahing na dengue. <laughs> Pakyo ka rin yung nanay mo, tatay mo, pati ikaw. Puto ka na sa buho, anak ka pa ng batang may singaw sa ngipin. Isipin, kung di mo kayang silipin, sana naman sa susunod huwag mong idadamay sa pagkain yung iyong ngipin. Kasi tao ka, sayang dapat naging aso ka. Ang haba ng leeg mo, sayang, sana macho ka.
Hmm.
May katawan, may katawan na natipos. Nagsusuot pa ng barya na may Olympus. Anong ibig sabihin mo? Freestyle ang gusto mo? Sige, banata mo na para ganahan ako.
Time! Sa minuto, Smugglaz.
Okay. Wala, bumitaw na si Damsa doon, no? Tingnan natin, Smugglaz.
Alam mo, hindi ko alam ang dahilan kung ba't mainit ang iyong ulo. Bad trip ka ba kasi hindi ka natanggap sa trabaho?
<laughs>
Alam mo itong al- alam mo itong ilong ko may halaga, pero yung sa'yo wala. Sa akin ilong lang yung pangit, pero sa'yo buong mukha. Huwag kang mangutya dahil dito ka lang din iniluwal ng airmats mo. Isa kang tumalsik na tamod sa kanya nung sinuchupa niya yung airpods mo.
Gago.
Damsa! Damsa, pagmumukha mong yang nalaman ko yung tadanay marunong din palang magalit. Kaya bukod sa pagiging rapper, mas pinili kong maging mamamatay pangit. Ngayon ikaw ang biktima, sana'y mabatid mo na. Natitiklop ka sa walo pag ako ang siyang nakasagu. Paan mo, malalim ang panunugat. Ang buwat ng mga litanya kung tagos di man sunulat. Sige, freestylean, pagbibigyan kita.
Aray ko.
Matigas ka ba ngayon, Mikala? Lagyan ka na. Kamandag ko sa tundo'y pinaabot ko ng Las Piñas upang ipamukha sa mukha mo ang mga kinolekta kong pintas. Ang panlabas ko mang anyo ay sadyang pangkaraniwan. Lakas ng tumas ko naman paray pang maramihan. Kaya sana maisip mong di mo ko kayang lampasan. Kasi alam ko sarili ko lang ang di ko kayang pantayan. Mahiya ka naman, di mo ko kasukat. Huwag kang tatapat, lalo na kung palakihan ng burat.
Tang inang freestyle yan.
Sa akin ang galalamunan pag sinubo, sa'yo puro balat. Shit!
Puking ina mo. Tang inang freestyle yan. Iba talaga yung Smugglaz pag nag-freestyle, no? Hindi nag-i-stutter eh. Kumbaga puta, alam mo yon, ang, da ang daming pumapasok agad sa utak niya ng mga salita eh. Tapos sa rhymings din, puta, hindi ka rin bibiguin ni ano eh, ni, ni Smugglaz sa rhyming kasi magkaka-rhyme din lahat eh. Props doon, puta. Sa regular rounds one, two, three, Smugglaz na ako doon eh. Pero sa round, uh, I mean sa, I mean sa O T, wala na, puta. Mas malinaw na Smugglaz yun. Smugglaz, tol. Ang galing, putang inang freestyle yan. Tindi nun, tol.
Pitong kubang matindi to, pare. Si Smugglaz, pinakita, pinakita na naman ito yung mga panibagong obra na nabubuo sa kanya. Parang binubuhay yung mga munting ugat sa isipan ng mga manunulat.
<laughs>
Baka, iba nga Smugglaz. Magaling si Damsa, magaling. Ginawa niya yung makakaya niya. Ginawa niya kung ano yung lalabas ng puso niya. Pero nakita natin, narinig natin kung paano ibinuga ni Smugglaz yung karunungang tinatago niya. Para sa akin, sa O T si Smugglaz.
Yo, magaling din si Damsa pero doon ako sa magaling mabrocha. <laughs> Joke lang. Smugglaz.
Yeah, Smugglaz. Maganda ng O T. Uh, to all my haters, uh, anyo, tangin ng bing sa freestyle.
Napakadali sa ng mga lingwahe sinasabi ni Saito. Ako'y nabibighani, napakaririkit. Pero ano, tol, uh, para sa freestyle eh. Kay, kay, pero no doubt, Smugglaz.
Ang nanalo sa laban namin J-Skills ako.
Gagi.
Smugglaz, pare.
<laughs>
Ah, uh, ako pare, Smugglaz pare, Smugglaz. Yeah!
Pare ko lang tayo ah.
<laughs> Lablaban, gago.
Shoutouts to fifty Killers, shoutouts to Blind Rhyme, one eight seven Mobsters, shoutouts to Gab, shoutouts to J Skills, everyone who made it.
<laughs>
Pero ang panalo ngayon, alam niyo na, Smugglaz.
Yeah. Yun, so Smugglaz, malinaw naman talaga. So shout out, shout out uh, Lobelia Nadwa. So sana nagustuhan mo yung review ko dito. And kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.